Hi! Magandang araw! Saan nga ba abot ang 200 pesos budget para sa pananghalian at panggabihang ulam sa tulad namin may pitong miyembro ng pamilya? Ito nga pala ang presyo ng aking pinamili.
Pork 100 pesos, corn 25 pesos, cabbage 35 pesos, banana 20 pesos. Baguio beans 5 pesos, onion 5 pesos, Knorr cube 8 pesos, total equals 198 pesos. Wow, may sukli po, 2 pesos.
O, di ba? 200 pesos ko, may sukli pa. San ka pa?
Wow!
Shoutout nga pala sa kumare ko, Emma Montehermoso, dahil kada timbang ng gulay na nabili ko talaga naman may tawad pa dito. At ito na nga, pagkakulo ng tubig ay inilagay ko na rin ang karneng baka. Este, baboy pala. At isinabay ko na rin ang sibuyas. Pagkalambot nga pala ng karneng baboy ay inilagay ko naman ang mais. Binudburan na rin ng asin at pamintang powder. Nang lumambot na ang mais ay sinunod ko na rin ang saging saba. At isinunod ko na rin ang napakalaking repolyo at 7 kilong Baguio beans.
Hala siya, masyadong feelinggera ka, ti.
At syempre, ang nagpapasarap ng bulalo, ang Knorr Cube. Bulalo talaga. Kahit anong flavor ang Knorr Cube ang nilagay, basta Knorr Cube ay siguradong sasarap ang lutuin. Knorr, baka naman. At syempre, luto na, hindi ko napapahulaan pa anong ulam na naluto ko. Basta may sabaw ito at talaga namang masarap. Nilagang baboy ba ito?
Obvious naman, nagtatanong ka pa.
At ito na nga, tatawagin ko na sila para kumain. Kainan na! Sunod ko pala lulutuin ang munggo o paano hanggang sa susunod kong video.
I could tell by your smile, you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't